Ayan, today is papalitan natin ng soil itong aking mga nakapat na succulent after 7 months. Ayan, 7 months na silang nakapat dito at need na din nilang palitan din ng bagong pot kasi ayan no, sira na yung kanilang mga pot. Itong pots na to is Tupperware. Ayan ang ginamit ko sa kanila. Then, ayan, at lumutong na. Then, ayan, i-repot na natin sila. At nang malagay natin sa panibagong pot. Then, ayan, ito is si avocado cream. Ayan, i-uproot muna natin siya bago natin i-repot. Then, ayan lang yung kanyang roots, oh. After 7 months, ayan, 7 months na siyang nakatanim. Need din nating palitan ng soil itong mga succulent kasi wala na silang nutrients na nakukuha dito sa dating soil nila. Then, ayan, ito si Ben Buddies at napakarami niyang babies. Ayan, tingnan nyo yung kanilang roots after 7 months. Then, ayan, ang ganda ni Ben Buddies. Ayan, para lumaki din sila at makakuha sila ng nutrients sa bagong soil nila. Then, ayan, ito si Ben Buddies na ang daming babies. Ayan, i-uproot muna natin sila isa-isa. Then, ayan, tingnan nyo yung ginamit ko is, ano na, mga nasira na. Then, ito si, nakalimutan ko na yung ID. Ayan, ilalagay ko na lang dyan yung ID niya. Then, ayan, tingnan nyo after 7 months, ganito lang yung kanyang roots. Then, ayan, okay naman sila. At ito is nagre-red ito. Ayan, nagre-red siya once na stress siya. Then, ayan, naging green na siya. At palitan na natin sila ng soil. Itong soil na ginamit ko is garden soil, then ipa at may pumice stone. Then, ayan, ito yata is si Bainese. Ayan, at ano siya, tree, tatlong stem, pero hindi ko siya paghihiwa-hiwalayin. At ayan yung roots niya. Tingnan nyo naman, tuyong-tuyo yung soil niya. Ganyan, bago natin i-repot, need na hindi muna sila nadiligan or tuyo yung kanilang soil bago natin i-uproot. Then, ayan, ang <laughs> ganda nito, oh. Tatlong stem siya.
At eto si Maria or Maria Red Tips. Ayan, nagre-red kasi yung kanyang tips kaso hindi na siya stress kaya ganyan yung kanyang <laughs> color. Then ayan, eto siguro is ang daing niyang roots. Ayan, at nawala na yung kanyang pagka-stress. Palitan na natin siya ng soil. Ayan, more on ipa itong ginamit ko. Tapos yung pinaka-ilalim niya is puro ipa para madaling mag-drain. At ayan, okay naman sila sa soil mix kong ginamit. Ayan, ang ganda-ganda ni Maria Red Tips. Ayan, ayan sila. Ayan, oh, ang ganda. At i-repot na natin sila sa panibagong pots. Then, ayan, naglagay na ako ng soil dito sa pots at lalagyan ko na lang sila ng fertilizer para mas maging healthy sila. At ayan, unahin na natin ito si avocado cream. Then, yung soil naman na ginamit ko dito is loam soil, then pumice stone at may rice hull din siyang kasama para madaling mag-drain. Ayan. Gusto kasi nila yung madaling mag-drain para hindi sila nag stem rot or nagmamashi. Kaya ayan, nilagyan ko ng rice hull. Then ito si avocado cream is akala ko nung umpisa is maselan, pero nung nagtagal is hindi. Ang ganda-ganda ng kanyang stress color. Then ayan, nagmashi pa nga yung mga lower leaves niya. Akala ko hindi siya makakasurvive pero eto na siya ngayon. At ang ganda-ganda ng kanyang color. Ayan, ganyan lang. Tapos itap ko para masiksik siya. At ayan si avocado cream. Ayan, ang ganda niya. Then next tayo. And then maglalagay ulit ako ng fertilizer na Osmocote. Then eto si Bloody Maria. Ayan, si Bloody Maria. At ang ganda-ganda na to. Then ang taba ng leaves niya dati. At ayan, naging ganyan na siya after 7 months. <laughs> Ayan, 7 months na itong mga succulent na ito sa akin. Ayan, may nagtagal naman kahit papano. Ang ganda-ganda na to dati, red na red siya. Then ngayon, <laughs> green na green na. Ayan, ganyan ang mangyayari pag nasa lowland tayo. Pero gumaganda sila once na mag bare months. Ayan, kasi malamig yung pag bare months na. Ayan, ang ganda nila.
At mainam din magtanim pag ber months. Then, ayan, si Bloody Maria. At ang next natin is maglalagay muna tayo ng fertilizer. Ayan, maglagay tayo para maging healthy sila lalo. At ayan, eto si, I'm not sure kung Bainesi talaga siya. Ayan, hindi tayo <laughs> magaling sa ID ng succulent. Ayan, pa-comment dyan kung alam nyo yung ID na to. At ayan, ang ganda niya, 3 stem. Hindi ko na siya pinaghiwa-hiwalay para maganda siyang tingnan. Then, ayan, nung nirepot natin siya is parang <laughs> lumiit siya. Ayan, kasi medyo malaki yung pots na ito para naman maging malaki sila at maluwang yung kanilang space. Then, ayan, sakto lang din naman, hindi naman ganun kalaki. At wala akong makitang white pots, kaya ganito na din yung binili kong pots para magkakamukha sila. Then, ayan, ang ganda. Sana is magka-babies yan at maging lush. At ayan, ang next natin is, ayan, dagdagan muna natin siya ng soil mix. Then, ayan, ito is si Ben Buddies. Ayan, ang ganda na ito. Tapos, ang dami niyang babies, oh. Kaya, ire-repot ko na siya. <laughs> Ayan. Naging ano siya, pahiga siya kasi dahil sa kanyang mga babies. At ayan, ganyan ang gawin natin para may space tayo once na lumaki yung kanyang babies dyan sa gilid. Ayan. Siksikin lang natin yung kanyang soil. At ayan, ang ganda oh, ang dami niyang babies. <laughs> Nakapalibot sa kanya. At ayan, may space na once na lumaki itong mga babies. Ayan, ilubog lang natin siya ng kaunti kasi gumagalaw siya. <laughs> Ayan. At dagdagan natin ng soil mix. Ayan, maganda din ang loam soil at pumice stone. Ayan, ganyan yung ginagamit ni Ate Daisy. Ganyan ang kanyang soil mix na ginagamit. Ayan, sana is maging ganun din kaganda ang ating mga succulent sa kanya. Ang gaganda ng mga succulent niya. Ayan, kay Daisy Succulent and Cacti Lover. Then, ayan, next. At maglagay muna tayo ng fertilizer. Ayan, sana is gumanda sila at maging healthy at magustuhan nila ang kanilang bagong soil mix. Ayan, ito si Maria Red Tips. Ayan, ang ganda na to. At sana bumalik yung kanyang red tips.
Ayan, napakainit kasi. Kaya hindi ko ganong inaano sa araw, ini-expose kasi umaga pa lang is nasa-sunburn na sila sa sobrang init. At ayan, kaya naging <laughs> ganyan yung kanilang color kasi mahirap naman pag na-sunburn <laughs> sila, 'di ba? Then nagra-rot din sila pag masyadong mainit. At ayan si Maria Red Tips, nawala na ang kanyang pagka-red tips dyan. Naging green na din siya. Ayan, once na mag-bare months, ayan, sana is bumalik siya. At ayan na siya, after 7 months, ayan, nagtagal siya. At ayan, matibay din siya. Ayan, ang ganda ni Maria Red Tips. Ayan, dagdagan lang natin ng soil para masiksik siya. Once na winater natin siya is hindi ganong lulubog. Then, ayan, si Maria Red Tips. Nakapagpat na tayo. At ayan na sila. Ang ganda ni ano, oh, avocado cream. Ayan, di ba ang ganda ng kanyang stress color. At ito naman si Bainesi at si Maria Red Tips. And of course, si Bloody Maria and Ben Buddies. Ayan, guys. Ang gaganda nilang lahat. At ayan o, si Ben Buddies. Ang ganda niya talaga in person. Ayan sila. Bali, lima lang ang <laughs> ating nai-repot for today. Ayan, madami pa akong for repotting. Need nilang palitan ng soil para mas maging healthy at gumanda sila at lumaki sila. Then, ayan, need nila yan. Kaya, after ilang months, i-repot nyo na din ang inyong mga succulent at palitan ng soil. Then, lagyan nyo ng fertilizer para mas maging healthy sila. Then, ayan, ang gaganda. At ayan lang guys ang aking mai-share sa inyo. Thank you for watching. God bless us all. Bye!